Hi guys, we're here at Badakbak, Bokod, Benguet. So ito yung kumukulo na tubig sa may Badakbak and it's a sulfur. So pag hindi pa kayo nakakapunta dito guys, pasyalan nyo na. And meron din kayong pwedeng pagsawsaw ng mga paa nyo na study shows na nakakagamot to and it's good. So try it. Visit Badakbak, Bokod, Benguet. And of course, enjoy ang magandang malinis na fresh air dito mismo sa may Badakbak. Yan.
Mga pati pagbiag dito yan. Nya pagbiag dito yan. Ay. Aduh. Ano? Panagtakaw ti talong.